Kamusta mga katuto? Welcome back sa ating channel. Ang channel kung saan tinatalakay natin ang mga riders' rights, kasaysayan ng bawat kalsada na inaabot ng ating adventure at paglalakbay, aplikasyon ng mga batas na kaugnay sa pagmumotorsiklo at kaligtasan sa kalsada. Ngayon, tatalakayin natin ng mas malalim ang isang batas na nagsilbing pundasyon ng ating sistema sa kalsada. Ang Republic Act No. 4136 na kilala rin bilang Land Transportation and Traffic Code. Hindi lang ito para sa mga nagmamaneho ng kotse. Ito ay aplikable sa lahat na nagmamaneho sa kalsada. Kasama na tayong mga nagmumotorsiklo. Alamin natin kung ano ang komposisyon ng batas na ito, ang kahalagahan nito sa buhay ng mga tao, at kung paano ito nakakaapekto sa atin pag nasa kalsada sa kasalukuyang panahon.
Part 1. What is Republic Act No. 4136?
Una, alamin natin kung ano ang Republic Act No. 4136. Ipinasa ito noong 1964. Ang batas na ito ang nagsilbing pangunahing gabay ng bansa sa paggamit ng kalsada, mga alituntunin sa trapiko, at regulasyon sa mga sasakyan. Ito ang rulebook na humuhubog kung paano pinamahalaan ng LTO ang buong sistema ng land transportation mula sa pagkuha ng lisensya at pagparehistro ng mga sasakyan hanggang sa pagpapatupad ng mga batas sa trapiko. Ang mga batas na ito ay hindi lamang para sa mga kotse. Itinakda din nito ang mga pamantayan para sa lahat ng motor vehicles, kabilang na ang mga motorsiklo. Kaya kung nagmamaneho ka ng motorsiklo papuntang trabaho, namamasyal tuwing weekend, o nagdi-deliver ng mga package, dapat alam mo ng buo ang mahalagang nilalaman ng Republic Act 4136.
Part 2. Detailed analysis of key provisions.
Ngayon, himayin natin ang mga pangunahing bahagi ng batas na mahalaga sa ating mga nagmumotorsiklo at sa lahat na nagmamaneho sa kalsada sa pangkalahatan. Number 1. Vehicle Registration of Chapter 2. Sa ilalim ng Chapter 2, lahat ng motor vehicles kabilang ang mga motorsiklo ay kailangang maiparegister sa Land Transportation Office. Ibig sabihin, lahat ng motorsiklong bumabiyahe sa kalsada ay dapat may opisyal na dokumento tulad ng official receipt, certificate of registration at number plate. Mahalagang tandaan ito dahil ang hindi rehistradong sasakyan ay illegal at pwedeng ma-impound ng LTO. Number 2. License to Drive Motor Vehicles of Chapter 3. Para makapagmaneho ng legal, kailangan ng lisensya. Sa mga nagmumotorsiklo, sapat na ang non-professional na lisensya. Ngunit kung ginagamit mo ang motorsiklo sa iyong trabaho o negosyo, kailangan mo ng professional na lisensya.
Ang bawat lisensya ng mga nagmamaneho sa kalsada ay may kanya-kanyang requirements at qualifications. Tandaan, laging dalhin ang iyong lisensya sa pagmamaneho. Kapag nahuli kang hindi dala ang iyong lisensya, ay pwede kang mapatawan ng multa. In case hindi mo nadala ang lisensya at hiningi ito ng enforcer, ipinakilala ng LTO ang Electronic Driver's License o EDL, isang digital na version ng pisikal na lisensya na pwedeng ma-access sa pamamagitan ng Land Transportation Management System or LTMS portal.
Who is allowed to confiscate a driver's license?
Not all traffic enforcers or even police officers are authorized to confiscate your driver's license. Only those deputized by the Land Transportation Office LTO are permitted to do so. This is in accordance with Section 29 of Republic Act No. 4136, also known as the Land Transportation and Traffic Code. You can identify an LTO deputized enforcer if the citation they issue, the so-called temporary operator's permit.
Hindi tinatanggap ang screenshots o nakaprint na kopya ng EDL dahil wala itong dynamic na features tulad ng QR code. Number 3, Traffic and Safety Rules of Chapter 4. Malaking bahagi ng Chapter 4 ay tungkol sa mga alituntunin at kaligtasan sa kalsada. Dito itinakda ang mga speed limit sa iba't ibang klase ng kalsada. Kung ikaw ay nasa mataong lugar sa syudad o sa highway sa probinsya, may itinakdang mga limitasyon na dapat sundin. Number 4. Rules on Overtaking. Isa sa madalas na makalimutang aspeto ng kaligtasan sa kalsada ay ang tamang pag-overtake. Ayon sa RA 4136, pinapayagan lang ang pag-overtake kung ligtas ito at pinahihintulutan ng mga marking sa kalsada. Ang pag-overtake sa mga blind curve o intersection ay mahigpit na ipinagbabawal. Number 5. Vehicle Condition and Equipment. Ang mga motorsiklo ay kinakailangang kumpleto sa mga pangunahing gamit to ensure rider safety such as side mirrors, headlights, brake lights, at turn signals. Mahalaga ito para sa visibility at kaligtasan, hindi lang para sa rider kundi para sa lahat ng tao sa kalsada. Number 6. Duty of driver in case of accident. Ayon sa Section 55 ng Article 5 ng nasabing batas, ang mga obligasyon ng isang driver na nasangkot sa aksidente ay ang mga sumusunod. Letter A, ipakita ang ating driver's license sa pagmamaneho. Obligado po tayo na ipakita ang driver's license natin bilang ating identification, kahit hindi pulis o traffic enforcer ang humingi nito.
Obligasyon natin na ipakita sa ibang panig na kasangkot o kahit sinuman sa mga tao na nasa lokasyon ng aksidente na nais tumulong sa ating sitwasyon. Letter B. Ibigay ang ating tunay na pangalan at address, pati na din ang pangalan at address ng registered owner ng sasakyan. Letter C. Hindi dapat iwanan ang lugar ng aksidente nang hindi tinutulungan ang biktima o ibang mga taong nasangkot sa aksidente. Nakasaad din po sa Section 55 ang tatlong exceptions kung kailan ka pwedeng umalis sa accident scene. Una, nasa panganib ka na masaktan ng ibang tao dahil sa aksidente. Pag na-assess po ninyo na pwede kayong mabugbog o pagtulungan ng mga tao, kamag-anak man ng nabangga o mga tambay sa may accident scene, protektado ka ng batas in case naisin mong umalis sa accident site. Dapat lamang na may sapat kang ebidensya na ganun nga ang naging sitwasyon. Mas mabuting dumiretso tayo sa pinakamalapit na police station na pangalawang exception ng batas. Number 2, tulad ng nabanggit sa number 1, kailangan mong iulat ang aksidente sa pinakamalapit na police station. Number 3, kailangan mong kumuha ng medical professionals upang tulungan ang biktima. So malinaw po mga katuto ang nakasaad sa batas kung kailan tayo pwedeng umalis sa lokasyon ng aksidente.
Part 3, Penalties and Violations.
Pag-usapan natin ang mga penalty kung hindi ka susunod sa mga batas na ito. Ang Republic Act 4136 ay may malinaw na set of penalties sa mga paglabag, mula sa simpleng multa hanggang sa mas mabigat na penalty tulad ng suspensyon ng iyong driver's license. Ang mga tinutukoy na paglabag ay kinabibilangan ng overspeeding, reckless driving, at pagmamaneho ng walang lisensya o rehistro. Ang mga ito ay may kaakibat na multa at pwedeng ma-impound pa ang iyong motorsiklo.
Part 4, Modern Innovations and Updates.
Simula noong 1964, ang Republic Act 4136 ay nagkaroon ng mga pagbabago upang umangkop sa modernong panahon. Kasama sa mga pagbabagong ito ay ang pag-adjust sa multa, bagong alituntunin para sa mga bagong paglabag tulad ng distracted driving at ang pagpasok ng mga digital na sistema ng lisensya. Isa sa mga pagbabago ay ang mga batas laban sa distracted driving. Habang umuunlad ang teknolohiya, lumalago din ang mga panganib. Ang paggamit ng cellphone habang nagmamaneho o nagmomotorsiklo ay isa na ngayong ipinagbabawal na paglabag.
Part 5, Safety Reminders for Motorcyclists.
Mga katuto, heto ang checklist na dapat nating tandaan bago sumabak sa kalsada. Number 1, laging magsuot ng helmet. Hindi lang ito requirement, ito ay iyong proteksyon. Number 2, sundin ang mga speed limit at igalang ang mga road signs. Number 3, tiyakin na maayos ang kondisyon ng iyong motorsiklo. Number 4, manatiling nakatuon, iwasan ang distractions at huwag magmaneho kung nakainom. Ang Republic Act No. 4136 ay higit pa sa isang set ng mga batas. Ito ay gabay para panatilihin ang kaligtasan ng lahat. Kaya't habang nag-i-enjoy tayo sa pagmamaneho ng ating mga motorsiklo, gawin natin itong responsable at may paggalang sa batas. Salamat mga katuto sa pagsama sa akin sa masusing pagtalakay sa Republic Act No. 4136. Ang pag-unawa sa batas ay tumutulong sa atin na maging mas maingat at responsableng motorista. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balita sa kaligtasan sa kalsada at sa mundo ng pagmamotorsiklo.